Hindi naman magpapahuli ang MRT-3 dahil sa kanilang pakulo na magpapakilig sa mga pasahero kasabay ng paglulunsad ng kanilang Love Train. Yan ang ulat ni Ryan Lesigues.
Sa susunod na linggo pa ang araw ng mga puso, pero maagang pinakilig ng pamunuan ng MRT-3 ang kanilang mga pasahero. Ang iba tuloy, hindi napigilang humugot. Tadtad ba naman kasi ng hugot lines ang isang bagon ng tren? Nariyan ang iniisip kita sa lahat ng oras. Pinagtagpo, tinadhana, lumaban at nagpatawad. Mas masakit naman ang banat ng sino ang pipiliin mo, mahal ko o mahal ako. Para sa mga nililigawan, pwede na ba ang I Can Show You the World? Bukod sa mga hugot lines, pinuno din nila ng mga pulang lobo ang dingding ng tren. Ang upuan naman, nagmistulang nasa park dahil sa mga disenyong unan na inilagay. Kung ang sabi ng iba walang forever, abay ibahin mo ang bagon na ito ng MRT-3 dahil ang sabi nila, akala mo walang forever, pero meron. Ang ibang pasahero kinilig sa paandar na ito ng MRT-3, pero ang iba naman nainis dahil hanggang ngayon daw, wala pa rin silang forever. Kahapon ang ilunsad ng MRT-3 ang kanilang Love Train. Layon daw nito na makapagbigay saya sa mga commuters ngayong Valentine's season. Ang ibang pasahero, deadma sa kilig factor ng design. Sabi kasi nila,
Sa isip ko po parang hindi po siya palagian. Lagi po may nawawala, lagi po may umaalis po. Kaya po di ako naniniwala.
Hindi po naniniwala. Wala eh, single eh. <laughs> Joke lang.
Habang ang ilan, mas tumibay ang paniniwala sa pagmamahal. Tulad ni Franchette na 3 taon nang happily taken.
Siguro sa trust lang talaga, mag-aano ka na, kailangan magbigayan kayo ng tiwala sa isa't isa para, ayun, masabi natin may forever sa LDR.
Hirit naman ng lady guard na si Rowena, araw-araw dapat may pag-ibig.
Kasama po yan sa trabaho po namin. Araw-araw po kami may pagmamahal, may love. Lagi po sa amin Valentine's kasi yung pagmamahal po namin sa pasahero, nandyan po lagi araw-araw.
Meron ding love booth sa Ayala Station na naging daan para sa walang hanggan na pagsasama ng dalawang magkasintahan. Kasabay kasi ng paglulunsad ng Love Train kahapon, biglang nag-propose ang lalaki sa kanyang longtime girlfriend. Magtatagal ng isang buwan ang pag-ibig paandar ng MRT-3. Ryan Lesigues para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.